Hello guys! Tayo ay magluluto ng sinigang na ulo. Ayan, meron tayong pechay, mustasa, sili, kamatis, sibuyas, luya at bawang. Ayan, nilagyan ko siya ng bawang para hindi malansa yung ulo. At eto naman yung lalagay natin miso at may kamyas. At ito naman yung ating ulo. So yan, tayo na ay magluluto na mga guys. Ayan. Wala yung lansa niya. Ginisa natin yung bawang, luya, and then ngayon ay sibuyas.
Davon haben sie dann wieder seinen Koffer gekauft.
Ayan.
Dann haben sie mir auch versehentlich Geld verliehen. Dann haben sie sich ein Handy gekauft.
Sibuyas mga guys.
Das haben sie mir auch wieder verliehen. Und dann halt ich. Und habe ich dann
Pulang sibuyas ang ginagamit namin kasi medyo mahal pa rin yung puting sibuyas.
Weißt du, warum das Weil die dich verliehen.
Wieso denn?
Ayan. Then, kamatis.
Geht's wieder?
Natürlich nicht. Soll ich die Temperatur als das hier?
Wir sehen ja nicht, welche Prozent das
Ayan. Kunting ano-ano lang natin ha.
Also mach ich Polizei zu Hause.
Piga-pagain natin yung kamatis. Pigain natin ng konting kamatis
Mann, das ist wohl das größte Tuschi.
para ano siya.
Mir egal.
Nein, nein, nein. Bin Unke. Bin auch nicht lost. Weiß ich.
Ayan.
Und dann
Pasensya na kayo, medyo maingay ha ang background ko kasi nanonood kasi sila ng TV sa sala.
Scheiß mal.
Die Filme, die wollen hier jeder rein.
Ayan. And then, ang ating miso. Lagyan na natin yan.
Ja. Bist du happy? Kann ja noch schlafen und
Ayan.
was glaubst du, was du alles zu erzählen hast, wenn du wieder da ist?
Komisch.
Ayan. Nawala na yung mantika niya kasi na sipsip na siya ng ating nilagay na miso. Tapos, lalagyan natin ng tubig.
Du bist die altmodisch.
Ayan.
It's getting closer. What is? Ship.
Oh, yeah. These are beautiful.
Lagyan natin ng konting tubig kasi medyo kulang.
Looks like an oil tanker. There must be a port around here. I read this piece in the Atlantic. It says New York has one.
Kasi ulo yung lulutuin natin guys.
We're part of a covert special forces team.
Kailangan natin ng sabaw. Tama na siguro yan. Tignan natin. Ayan. So yan guys. Ilalagay ko na muna ang baso.
Durante
Tapos, takpan natin yan guys. Takpan natin muna yan saglit.
Àwọn ènìyàn àti àwọn ọlọ́dẹ.
At lakasan natin ng bahagya. Para kumulo. Pag kumulo, lalagay natin yung kamyas at yung sili. Hugasan pa natin guys yung takip kasi. Ayan. Takpan. Lakasan muna natin guys. Mga besh. Ayan. Takpan muna natin ng mga ilang minuto. At pag kumulo to, tsaka na natin lalagay yung kamyas at ang sili na green. So, magtitimpla tayo. Hindi ako gagamit ng asin, kundi ang gagamitin ko ay patis. Silver Swan. Pagka naman. Charot. <laughs> Ayan. Tsaka isang magic sarap.
나 절대.
Hỏi đồ ăn luôn đi. Giờ cô muốn mời em một ly để chuộc tội mà. Đúng không nhỉ?
Dạ được.
Ja.
Pagkalagay natin ng patis, maglalagay tayo ng Magic Sarap. Baka naman, Magic Sarap. Ito lagi kong ginagamit tuwing magluluto ako, mga besh. Ayan. So, yan. Kita nyo yan. Kumukulo na.
Trailer is presented in
Tingnan natin. Tadang! Halo-haloin muna natin, mga besh. Ayan, bumubula na siya. Ayan na. Ayan. Ayan, hintayin natin kumulo at ilalagay natin yung kamyas. Ayan guys, lalagyan na natin ng kamyas kasi kumulo na siya. Tsaka yung sili. Ayan. Mamaya na natin lagay yung ulo kasi madali lang maluto yung ulo guys. So, pagkakulo nito, yung kamyas, pipisain natin para yung asim niya ay lumabas. Ayan, takpan muna natin uli. Hindi muna natin gano'n itatakpan ng gano'n kasi aapaw siya. Kaya may puwang siyang ganyan konti. Ayan. Ayan, pipisain na natin yung kamyas, guys.
Geil. Russland. Rumkommen.
Mga bes, piga-piga ng ating kamyas para umasim. Ayan, pisain natin dito sa mga gilid, sa side.
Eisernes Kreuz.
Ayan.
Panzervernichtungszeichen.
Pag kumulo ito, nananapisa na natin yung kamyas.
Nahkampfspange Bronze.
Lagay na natin yung ulo ng isda.
Ein Gesicht wie von Arno Breker in Marmor gemeißelt. Arisches Blut in den Adern, aber das Herz eines Schmieds. Die Sonne scheint. Das ist die Begründung für deinen Vaterlandsverrat. Ich wollte diesen Krieg.
Pinisa na natin yung kamyas.
Keine Einsicht.
Medyo madami rin nilagay kong kamyas para mas maasim, diba?
Ich habe einfach an dieser Uniform gekämpft, damit trotzdem gekämpft.
Maasim lang, manamis ang bahagya.
Sechs sinnlose Jahre. Für mich ist dieser Irrsinn vorbei. Wir haben alle eine Menge Prügel einstecken müssen und ja, wir sind auf den Knien, aber wir sind nicht am Boden.
Ayan.
Wir werden wieder aufstehen und wir werden zurückschlagen. Das steckt in unserem Blut.
Ayan guys, kumukulo na siya. So ilalagay na natin yung ulo ng isda.
Wir kämpfen, wir leiden, wir bluten, wir sterben.
So, ulo ng isda.
Aber wir sind ein Volk von Siegern.
Ang lalaki ng ulo. So, hanggang gabi na namin itong ulam. <laughs> Or hindi na kasi dadalawa lang naman kami kumakain. So, hanggang gabi na namin yan. Tsaka, yung aming aso ay namimili din ng ulam. Gusto din niya yung mga ganito, may maasim ba, sinigang. So, ayan guys. So, masyado siyang puno. Ayan. Kita nyo guys? Kita nyo mga be? Ayan. Tayo ay magluluto ng sinigang na ulo ng isda sa miso with kamyas. Iba kasi nilalagay nila sampalok. Pero mas masarap may kamyas, mga besh. Ayan. Alam na natin siya. Kasi lalagay natin mamaya yung mustasa. Ayan. Kapatid yan ng pechay. So, itatakpan muna natin ng bahagya, ha? At hindi natin siyang itatakip ng mismo as in takip na takip kasi umaapaw siya. Sayang yung sabaw. Ayan. Kaya muna natin siyang kumulo. Pagka kumulo, ilalagay natin yung mustasa. And then, titimplahan natin siya. So, ayan guys. Titimplahan na natin ng patis. Silver Swan patis. Baka naman!
Schon wieder. Das Gleiche.
At magic sarap. Baka naman magic sarap. Para sumarap ang ating sinigang na ulo sa miso. Ibudbud natin yan guys. Ayan, budbud. Medyo konti lang itong magic sarap na natira kagabi. So, nag-additional ako ng another magic sarap. Kasi mas masarap yung malasa. Ayan. Halo-halo. Tikman natin ngayon mga besh kung okay na ba yung lasa niya. Oh, itong siling ito, oy. Ano naman yan, oy. <laughs> Haba-haba eh.
Ayan. At titikman natin. Dagdagan natin ng patis kasi medyo matabang pa ng konti. Halo, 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 halo. Halo, halo. Ayan. Ayan mo, nakita mo yung isda. Ayan, sarap niyan simsim. Alam mo yun, sinisipsip. Sipsipin ba, kumbaga. Ayan. Ayan, tikman natin uli. Yan, okay na, besh. Okay na siya. Okay na, okay na ang lasa. Okay. Diba? Okay na ang lasa niya. So, yan. Lalagyan na natin ng mustasa. Ayan, lagyan natin yan. Ayan, lagay-lagay lang. Itong mustasang to mga besh, nag-harvest ang aking nanay doon sa rooftop kasi mayroon kaming tanim na mga gulay. Kagaya ng talong, sitaw, mustasa, pechay, kamatis, yan. Kaya hindi ko na kailangan pumunta ng market. Pitas-pitas lang tayo doon sa rooftop. Ay, puno-puno. Puno ang lola. <laughs> Punong-puno ang person ng aking kawali. Yung kaldero pala, este. Ayan. Ayan. Tatakpan natin uli ng ilang minuto and then hahanguin na natin at papatayin na natin yung kalan. So, ayan. Cover muna natin siya uli na hindi siya nakatakip ng husto kasi aapaw nga. Pasisingawin natin ng bahagya. Kahit na meron siyang butas dito. Pero mas maganda yung pinasisingaw kasi aapaw. So, ayan. So, ayan, besh. Kailangan natin siyang patayin. Kasi luto na siya. So, ayan. Tignan natin, oh. Diba? Luto na siya, mga besh. Ito na ang aking sinigang na ulo with miso. Ayan. Tara na, let's eat, mga besh, for lunch. Kain-kain na tayo, mga besh. At nakapagsaing na rin ako sa rice cooker. Ayan.
Ayan. Kasi itong mustasa, as in luto na rin yan.
Oh,
Mahirap naman kasi yung pag yung talagang lutong-luto na siya, nagiging ano, mas maganda yung ganyan lang siya na parang medyo half cook ng bahagya.
Baby.
So, ayan, besh. Ayan, thank you, thank you so much sa mga nanonood dito sa aking video, nasa aking pagluluto. Shout out nga pala kay Eileen, Kalib, and kay Mylene, ang kanyang hipag. Shout out sa inyong dalawa. And aking beshi na si Glenda. Shout out sa inyong tatlo. Ingat kayo lagi dyan. God bless.